Hindi ko alam kung sinasadya ba talaga ng mga magulang gawin sa akin ito, pero iniwan na naman nila ang mga anak nila sa pangangalaga ko. Pero dahil love na love ko naman talaga sila ay kinarir ko na lang talaga yung pagiging titang ina na lang talaga nila. Biruin mo ba naman ha, bago ko sila pakainin ay nilaro ko pa sila, hindi ko alam na ako rin pala magpapakain sa kanila. Talaga nilalakihan ko na yung mga subo ko dyan sa kanila kasi yung mga batang yan ay kapag ayaw na nilang kumain ako, hinding hindi na talaga sila kakain. Kaya naman sinasamantala ko na habang maaga pa, habang ganado pa sila kumain. Talaga naman ganadong ganado talaga sila kumain kapag talaga yung kamay ko ang nagpapasubo sa kanila. Oy ah, malinis yung kamay ko, ah, nakailang hugas ako neto ng Safeguard kaya wag ka, wag ako. Yes guys, narinig nyo, naghugas muna ako dyan ng Safeguard sa dalawa kong kamay bago ko sila subuan. Syempre, kailangan talagang malinis ang ating mga kamay dahil susubuan ko itong mga lovable na chikiting ko. Kanina ko pa talaga inaantay yung mga magulang nila pero hanggang ngayon ay hindi pa sila dumarating. Mukha nga talaga sinasadya nila na matapos ko munang pakainin yung anak nila sa kanila kukunin. May bayad naman ng kiss at saka yakap yung pagiging titang ina ko. At dahil dyan, nagiging ganado na naman ako. Sobrang sweet nga naman talaga yung mga pamangkin ko kaya hinding hindi ko sila natatanggihan. Ang sabi ko sa kanila ay kailangan nila maubos yung kanin at saka yung pinapasubo ko sa kanila dahil kung hindi nila maubos yan ay hinding hindi ulit kami maglalaro sa labas. Muntikan pa nga sila dyan mabulunan, mabuti na lang ay may tubig na na nakahanda na sa lamesa nila. Mahirap din ang pagiging titang ina pero syempre dahil sweet sila, nako naman lahat ay kayang-kaya natin yang gawin. Napapansin ko na mukhang napaparami na yung mga kain nila. Naku naman, tuwang-tuwa naman ako kasi minsan kasi ay hindi sila masyadong kumakain. Pero ngayon kitang-kita ko, ramdam na ramdam ko na talagang ganadong-ganado sila sa pagkain. Hindi ko alam kung bakit sila ganado, hindi kaya dahil sa pagkamay ko o dahil sa pansit canton na inuulam nila. Dahil siguro sa pansit canton kasi matagal na silang hindi kumakain ng pansit canton, kaya naman ngayon ay excited at takam na takam sila. Minsan lang sila kumain ng pansit canton kasi alam naman natin na ang pansit canton ay hindi naman talaga healthy para sa kanila, lalo na kapag mada- madalas itong kinakain. Pansin ko rin na kapag kamay ko ang ginagamit ko sa pagsubo sa kanila ay napaparami rin naman sila ng pagkain. Sino ba namang hindi mapaparami na pagkain kapag tayo mga Pilipino ay sanay na kapag kamay ang ginagamit sa pagkain? Lalo na kapag masarap ang ulam at paborito natin. Naku naman, kapag nagkamay tayo hindi natin namamalayan, naku, napapailang kanin na tayo.
Ang sabi ko sa kanila ay wala munang laro-laro dahil kakatapos lang nila kumain. Kaya sabi ko sa kanila ay umupo muna sila at magpahinga. Pero pansin ko ha, hanggang ngayon ay hindi pa rin dumarating mga magulang nila. Ano ba talaga? Naku naman, baka ako rin, ako pa rin ba talaga ang magpapatulog sa mga to? Ano? Ano, nasan na kayo? Ah, anak-anak kayo tapos iiwan nyo sa akin? Aba, ang galing-galing. Naubos na lahat-lahat yung mga pagkain ng mga bata, wala pa rin sila. Ni walang, ni, ni anino nila ay hindi ko nakikita. Aba, teka nga. Sabi ko sa kanila na tama na ang pagkain at naku, hahanapin ko yung mga magulang nila. Talagang inabanto na, na talaga nila kayo dito sa akin talaga naman.